So ayan, tapos na tayo sa aircon reprocess natin dito sa isang Lancer Pizza. Ayan mga padi. So yung aircon reprocess mga padi, sa mga nagtatanong po, ang ginagawa natin sa aircon reprocess mga padi is nag-pull down tayo ng evaporator, tapos yung mga daanan ng refrigerant o ng freon, no? Yung mga aircon lines mga padi. Yan, yung mga ganito. Binabaklas natin yan mga padi. Tapos pina-flushing natin, no? Pina-flushing natin yon, tinatanggal natin yung lahat ng residue ng lumang oil. Tapos kung may mga dumi-dumi, syempre masasama na yun doon sa pag-flushing mga padi. Tapos nagpapalit din tayo ng ganito mga padi, receiver dryer. Yan mga padi, pinapalitan natin yan. Tapos binabaklas natin yung evaporator mga padi, nasa loob ng sasakyan. Yan, yung nasa ilalim ng glove compartment. Binabaklas natin yan. Tapos nililinis natin. Tapos ang pinapalitan natin yung receiver dryer, tapos yung expansion valve na nandun sa may dryer. Tapos yung condenser mga padi, nandito sa may bandang harapan. Yan, binababa rin natin yan, ini-spray natin yung mga grills nun mga padi para matanggal yung mga dumi na kumapit na doon. Tapos yung tawag nito, pina-flushing din natin yung condenser natin mga padi para lahat ng tira-tirang oil, mga lumang oil, matanggal natin lahat mga padi. Para totally yung system ng aircon natin malinis na malinis dahil kumbaga yung compressor natin mga padi, i-change oil din natin siya. So yung buong system magiging bago yung pinaka compressor oil mga padi para talagang guaranteed yung lamig, di ba? So ngayon mga padi, tapos na tayo dito. And gagawin natin mga padi, ano, tingnan natin kung gaano na siya kalamig mga padi. Tara, doon tayo sa loob mga padi. So yan mga padi, abe lamig. Palang niya, wait lang, namatay yung ating thermometer. Yan natin yung reading nung kay Bossing. Reading niya ngayon mga padi ay ayan. Nagsasais mga padi, 5, 5 point. Grabe, ang lamig. Talagang pagpasok mo mga padi, ramdam mo agad yung lamig. Kung basa ka ng pawis, malalamig talaga yung ano. Tapos yung setting natin nito mga padi, yung saktong-sakto lang na mag-automatic yung ating compressor mga padi, no? Yan. So, kita nyo naman mga padi, grabe lamig niyan. Nag 5.8, 5.9. So, sobrang lamig niya mga padi. So, yan. Satisfied naman yung bossing natin dito sa ating gawa at ngayon niya lang daw ito naranasan na ganito kalamig mga padi. Ayan. So yan mga padi, sa mga nagtatanong dyan mga padi about sa aircon reprocess natin. So ganun yung ating proseso sa paggawa ng aircon natin mga padi. So wala tayong mga shortcut method, no, na baklas evaporator lang tapos okay na agad, linis-linis lang. So sa atin talaga mga padi, standard na aircon reprocess para talagang makuha natin yung lamig na pwedeng ibigay nung aircon system ninyo mga padi, especially kung maganda pa yung compressor nyo, maganda pa yung evaporator and condenser ninyo mga padi. So Obligado rin yon, automatic palit tayo na lagi ng receiver dryer. Hindi tayo nagre-reuse ng mga receiver dryer tsaka ng expansion valve mga padi, kasi yun, isa yun sa mga vital parts ng aircon system na nagdadala ng magandang lamig sa kotse natin. Alright? So yun lang mga padi, sa mga interested sa ating aircon reprocess mga padi, mag-PM lang kayo sa page natin mga padi. Tapos additional information lang, may mga na-receive kasi kaming akong tanong sa page na nakaraan, no, kung dapat nag-automatic daw yung compressor natin. Dapat talaga nag-automatic yung ating compressor mga padi. Hindi pwedeng tuloy-tuloy yung compressor natin kasi mas mabilis masira yung compressor natin kapag ganun mga padi. So kung sakali man na hindi nag-automatic yung compressor ninyo, hindi na mag-shutdown, either sa setting yan ng thermostat ninyo, kung naka-manual thermostat ka man or yung original thermostat, pwede ka mag-adjust doon. Or kung sakali man hindi siya nag-automatic, ang isa pang factor is baka hindi na re-reach nung aircon system mo yung desired na lamig na gusto mo. So possible hilaw yung aircon system mo, kaya yung aircon mo at yung compressor mo hindi siya nag-automatic. Alright? So yun lang mga padi. Hopefully medyo clear yung sinabi natin and para medyo maintindihan ninyo mga padi. So yun lang mga padi, maraming salamat po sa inyo, and sa mga gusto magpagawa, PM na lang po tayo sa page mga padi. Alright? Salamat mga padi.